Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Atty. Ed Tolentino, sports writer, analyst at commentator. Welcome sa ating munting YouTube channel. Reminder lamang, we do not monetize. So handog namin sa inyo, straightforward information. Walang halong sensationalism. At ngayon pag-usapan po natin, formal ng lumiham ang Philippine Olympic Committee o POC sa International Olympic Committee o ang IOC para humiling ng dalawang bagay kung saan makakapasok si Manny Pacquiao sa boxing competitions ng 2024 Paris Olympics. Ano itong dalawang bagay na hinihiling ng POC sa IOC? Number 1, exemption sa age requirement. Kumbaga, i-relax ang age requirement sapagkat at age 44 ay overage po si Manny Pacquiao para lumahok sa boxing competitions. Pangalawa, gusto rin ng POC at ni Manny Pacquiao na siya'y mabigyan ng tinatawag na universality place, universality spot para makapasok sa boxing competitions. Kaya naman pag-uusapan natin ngayon, sa simpleng lingwahe at diskusyon, ano ang issue tungkol sa edad ni Manny Pacquiao at pwede ba siyang ma-exempt sa age requirement? Pangalawa, ano itong universality places? Bakit ito ang gustong i-avail ni Manny Pacquiao para makapasok sa Olimpiada? Ang dalawang bagay na ito, topic natin dito lamang sa Boxer Shorts. At ngayon mga kaibigan, pag-usapan natin ang dalawang bagay na kritikal para makapasok sa Olimpiada si Manny Pacquiao. Unang-una, ang age requirement. Alam niyo ba kaibigan, pagdating po sa edad, hindi naman ganun ka-strikto ang International Olympic Committee. Ang dami nga mga sport dyan, katulad ng archery, kahit matanda na, pwedeng lumahok. Pero nire-respeto ng IOC kapag yung mga sports federations ay nagtayo ng age limit dahil delikado ang kanilang sport. Isa nga po dyan ang amateur boxing. Meron po itong ino-observe na age limit. Dati, 34 years old. Pero noong 2013 mga kaibigan, ang nooy governing body ng Olympic boxing, ang International Boxing Association o ang AIBA, nagtatag ng bagong age limit. Itinaas nila from 34 ginawang 40. Sabi ng AIBA, ito daw kasing 40, between 34 and 40, elite years pa rin ng mga boksingero. Kumbaga, kalakasan pa rin nila. Pero matindi ang chismis noong 2013 mga kaibigan. Kaya daw itinaas ng AIBA ang age limit from 34 To 40 ay sapagkat parating na ang mga professional boxers at ang gusto nila lumahok yung mga superstars tulad ni Floyd Mayweather na noong 2013 ay 36 years old lamang, tulad ni Manny Pacquiao na noon ay 34 years old lamang in 2013 nung itinaas ang age limit. Ang problema, pagdating po ng 2016 Rio Olympics, walang Pacquiao, walang Mayweather na nagpakita. Pagdating ng 2020 Tokyo Olympics, wala ring superstar na professional na lumahok dito sa Olympic boxing. Pero ngayon mga kaibigan, sa 2024 Paris Olympics, kung papayag ang IOC, aba, ay superstar, 8th Division World Champion Manny Pacquiao lalahok sa Olympic boxing. Kung ang AIBA pa ang in charge mga kaibigan, sigurado ako papayag yan, bibigyan ng exemption itong si Manny Pacquiao. Kasi ang AIBA, kaya nga nila tinaas noong 2013 eh, dahil hinahunting nila yung mga big names sa boxing. Eh alam nyo ang AIBA mga kaibigan, ang problema, tinanggalan na po ng recognition as governing body ng Olympic boxing dahil saksakan ng korupsyon, saksakan ng iskandal. Sa ngayon po mga kaibigan, ang nag-aayos ng Olympic boxing ay mismong International Olympic Committee o IOC. Sila muna ang caretaker ng Olympic boxing sapagkat etsapuwera na ang AIBA. So ngayon, gagawaran ba ng exemption itong si Manny Pacquiao o i-increase ang age limit muli tulad ng ginawa ng AIBA? Pag tinaas po nila ang age limit mga kaibigan, abay malaki kasi from 40, magiging kailangan 45 sapagkat by December, 45 na si Manny Pacquiao, di lamang 44. At magkakaroon ng issue, siyempre yung iba na mga 44-year-old boxers din, ay baka magsilahok lahat mga kaibigan. Kung exemption naman ang ibibigay, let's say makapasa naman si Manny Pacquiao sa mga physical examination at mapakita niyang kaya pa niya, baka doon makalusot si Manny Pacquiao sapagkat sabi ko nga, hindi naman talaga istrikto at malaking boost si Manny Pacquiao sa amateur boxing kapag pumayag ang IOC na i-relax ang age requirement para sa ating pambansang kamao. At maliban nga po sa age exemption, may pangalawang hiling ang POC sa IOC para kay Manny Pacquiao. Hiling ng POC, bigyan ng IOC si Manny Pacquiao ng tinatawag na Universality Places o spot para makapasok sa 2024 Paris Olympics. Ano po ba itong Universality Places? At bakit sa tingin ng inyong lingkod, ay napaka-controversial na ruta ito kung ito ang gagamitin ni Pacquiao para makapasok sa Olimpiada? Alam niyo mga kaibigan, narito po yung mga basic na paraan para makapasok sa Olympics. Number 1, kung sandamukal ang pera mo, ikaw ang mag-host ng Olympics. <laughs> Sapagkat pag ikaw ang host, may automatic spots ka sa mga sports na pipiliin mo sa Olympics. So no problem, yun ang premyo mo. Laki ng ginastos mo eh, hindi ba? Pangalawa, ito yung pinaka-regular na paraan, Sumali ka, lumahok ka sa tinatawag na Olympic Qualifying Tournaments. Ito po yung mga serye ng torneo na dinesign para sa mga atleta na kapag sila ay nagwagi, nag-gold medal o at least silver, abay makakapasok po sila sa Olympics. Ganyan po ang ginawa ni Eumir Marcial. Lumahok siya sa Asian Games, nag-silver medal, ang kanyang premyo, Olympic spot. Mahirap sapagkat dadaan ka sa maraming torneo at mabibigat ang iyong mga makakalaban. Ilang beses kang lalaban in one tournament alone. Pero yan po ang pinaka-regular. And then we have the Universality Places. Take the word universality. Galing sa word na universal, lahat. Gusto ng IOC hanggat maaari, lahat makapasok sa Olympics at maramdaman kung anong feeling na ikay Olympian. Pero aminado po ang IOC, may mga bansa, may mga atleta na hindi makapasok sa Olympics through the regular Olympic qualifying tournament. Siguro, wala silang pondo, salat sa koneksyon, hirap talaga. So itong mga bansang ito, itong mga atletang ito, halos hindi nila nararamdaman how it is to be in the Olympics. So gumawa ng programa ang IOC. Ito po yung Universality Places. So, kailangan ma-meet mo yung quota, meron konting kompetisyon. Pag na-meet mo yung quota, bibigyan ka ng spot sa Olympics. So, suma total mga kaibigan, ang Universality of Places o Universality Places mga kaibigan, para ito sa mga less privileged athletes. Yung mga hindi makapasok sa regular na Olympic tournament, bibigyan sila ng special na paraan para makapasok. So para sa akin, kung itong i-avail ng POC para kay Manny Pacquiao, eh parang hindi maganda kasi hindi naman less privileged si Manny Pacquiao. At hindi maganda na para makapasok sa Olympics, eh kukunin pa ni Pacquiao yung slot para sa less privileged athlete. Para sa akin, hindi maganda yon. So, para sa akin, ang pinakamaganda kay Manny Pacquiao, lumahok ka doon sa mga Olympic qualifying tournaments tulad ng ginawa ni Marcial at ng iba pang mga Filipino boxers. Meron pang dalawang Olympic qualifiers next year, including one in Bangkok. So pwedeng sumali si Manny Pacquiao doon kung maayos ang problema tungkol sa kanyang edad. For me, that is the natural way of doing it. Huwag doon para sa mga less privileged athletes. Para sa kanila yun eh. Huwag mo na pakialaman yun. Ha? Ibigay mo na sa kanila yun. Doon ka sa regular na tournaments. Yun ang ating pananaw mga kaibigan. So, yan po mga kaibigan, ang issue tungkol sa Universality Places na hinihiling ng POC sa IOC para kay Manny Pacquiao. Sana kahit papano ay naliwanagan po kayo. And with that mga kaibigan, dyan po nagtatapos ang ating episode for today. Muli ako po si Atty. Ed Tolentino, nagpapaalala sa inyo, walang personalan, buntalan lang!